Ito na yung pangalawang dive natin. Nagsisid kami uli ng kasamahan ko at na ito, taligbago. Pandagdag uli mga kapaders. Lumipat kami sa parteng unahan laang. Ganun pa rin mga kapaders. Kahit saan bahura, lalong makapal ang kulapo dito sa aming nilapatan. Tiyaga-tiyaga na lang tayo dito sa pagsisisid. Pag meron tayo nasumpungan ng magandang bahura, swerte natin. Kaya lang ang problema, ang kalaban namin dito, malakas na agos. Oy, labahita. Mungit bahura. Nagitik na naman. Pasabitilya na ito mga kapaders uli. Ito yung isang klaseng mungit. Kahit ito sa bawan, pwede mga kapaders. Wag lang yung mungit baboy kung tinatawag sa amin, sarhento, angrot, ang amoy na yun. Hanap pa tayo na ito, lapu-lapu. Lagata ka dyan. Kauser or liglig. May tama na ito. Alam na naman kung kanino ito nakatakas. Siyempre sa ating kasamahan. Ayos na ito, pandagdag uli. Malaking lapu-lapu na. Maghahanap pa tayo. Diyan sa mga butas-butas. Uy, lapu-lapu uli mga kapaders. Lagata ka na naman. Medyo maliit-liit lang ito sa ating nahuli kanina. Pero ayos na, may presyo na ito. Liglig na naman. Sana may kasamahan pa ito. Diyan sa parteng unahan, tayo maghahanap. Yan lang aming kalaban sa aming mga parapana. Yang kulapo pa nagtubo na ay. Ohoy! Wow! Laki! Ay salamat Lord na marami. Nakachamba kahit taglipas na. Malaking kulambutan ito. Idodobol ko ang rubber. Sisiguraduhin natin. Gitik. Kwartang linaw ka. Awang ko lang ngayon ng kulambutan kung magkano kuha ng buyer. Kaya lang ang kulambutan ngayon, luno na mga kapaders, manipis na ang dibdib. Matatlong kiluhan ito, baka sumubra pa. Ayos na itong pandaradagdag, pambawi sa gastos.
Babaeng kulambutan. Tapos na itong mangitlog. Hanapan natin, baka may kasamahan pa yung kulambutan. Baka isa pa baga. Na ito, sa may parteng tayong taligbago. Sure naman ang pana ko. Delikadong purol na naman yan sa buhay na bato. Ayos na ito, pandaradagdag uli. Kwartang linaw na, makakadilin siya rin ng pambigas. Meron na naman ikaw tutoy pantinapay bukas. Sana may kasama pa. Maghahanap pa tayo. Na ito, orinis, medyo maliit pa mga kapaders. At dito sa ilalim ng corals, may nakasuot. Buntot ng bukawin. Kaya lang nakatalikod sa atin. Sana talaban ng pana. Hindi makita sa camera. Panain ko na. Huli ka dyan. Ay, nakatanggal. Malabo na ang butas. Hindi na makita yung isda. Sayang pa. Malaking bukawin sana. Nakabunot mga kapaders. Yung pana, hindi ko na double ang rubber. Kaya nakatanggal. Di bali, andyan lang sa pinakang ilalim ng butas. Hindi dyan makakalabas. Malakas ang agos. Hanap lang tayo ng iba. Na ito may lumapit, isang orinis, kaya lang maliit pa. Ito, alatan. Uy, dalawa, isang suran, isang alatan. Itong unahin kong alatan. Lagata ka dyan. Rodillo, masarap itong sinabawan mga kapaders. Pag kayo nakabi ng ganitong isda, ang masarap ditong luto, inihaw. Saka sawsawan ay tuyo na may kamatis. Masarap yan mga kapaders. Itong surahan naman, panain ko rin ito at sayang. May itong pambinta. Bali dalawa. Itong surahan, makalating kiluhan yan mga kapaders. Kasama yan ng bitilya, 130 ang kilo. Ayos na yan. Isang alatan, isang surahan, sigurado na. May pang-ulam na, meron tayong pambinta. Salamat na naman Lord. Ayos na itong pandaradagdag sa aming isda doon sa huli sa unang dive. Sana may kasama pa ito. At para madagdagan pa, dyan sa parteng unahan dito medyo malinis. Ayos. Uy, kupa pa. Gumagapang mga kapaders papalapit sa atin. Ay talagang mapahuli. Ayun, nabitawahan ko pa. Huli ka na dyan. Tatakas ka pa. Ayos na ito mga kapaders. Sa unang dive, nakadalawang kuha pa tayo. Dito sa pangalawang dive, isa. Ayos na, meron tayong tatlong kuha pa. Dagdagan. Pang turista para sa linggo. Maghahanap pa tayo. Tiyaga-tiyaga, kahit malakas ang agos, laban lang tayo sa pagsubok sa buhay. Uy, pang-ihaw, sigurado ka sa aking inakay. Naitututoy na naman. Meron kang pang-ulam bukas. Sigurado ko na naman sa aking inakay. Dalawang sandok na kanin. Sulob na naman sa ang aking inakay. Sa tagiliran ko, meron ako napansin na isda. Bayan, lapu-lapu. Buti hindi lumayas. Bibiya, wag kang malikot. Tinamaan din. Bali dalawa, isang bibiya, isang lapu-lapu. Sulit na ang pambinta. Meron pa tayong pang-ulam mga kapaders.
At sa parteng unahan ko, mayroon pang bibiya. Kaya laang, medyo maliliit lang mga kapaders. Hindi ko man nahuhulihin yan, bayan dalawa. Siguro ko yung magkapatid. Itong nahuli ko siguro nanay. Awan ko lang kung may tatay ito. Hahanapin natin, baka mayroon pang tatay yung bibiya. Diyan sa parteng unahan dito, medyo may kulapo. Kaya lang madala. Uy, timbungan, isdang may balbas. Lagata ka dyan. Nagitik natin. Masarap din itong inihaw mga kapaders. Masarap dito pinirito. Ito ang masarap inihaw, muse. Kaya lang medyo maliit. Sige, layas. Iba talaga pag binibinas, isda ang sumasalubong sa atin. Malaking bukawin ito mga kapaders, kaya laang parang payat. Dahil manipis ang katawan, pinanghihinang lumangoy. Bakit kaya ito manipis ang katawan? Siguro ko ito pasmado ng isda. Manipis ang katawan mga kapaders, papanain ko na laang. Malaki-laki pa naman. Baka ito mga kalahating kiluhan. Antayin ko lang bumalagbag at pag ito bumalagbag, surbol ito sa akin, antimano. Papagkasan ko ng pana. Lagata ka dyan. Tinama sa parteng palikpikan. Hindi man lamang dumugo. Siguro ito anemic. Grabeng nipis ng katawan na ito. Pang-ulam na laang ito. Maghahanap na naman tayo. Diyan sa unahan. At naroon, isang bukawin mga kapaders. Malaki-laki na ito. Mataan tama. Nagitik natin. Headshot ulit mga kapaders. Tsambang English lang yan mga kapaders. Magagandang isda ang sampa sa bahura. Kaya lang ang problema, maduling ang kibo ng kulapo. Uy, bigan. Matampusa. No, ang tama. Hindi natin nagitik, di bale. Basta ang isda pag nakaharap sa atin, kahit yan hindi magitik, ang langoy na ipapalapit sa atin. Huwag lang nakatalikod. At pag nakabunot, diretso ang langoy papalayo sa atin. Ayos na itong pandagdag uli. Dito sa lugar namin, najakpatan ng itong bigan. Pag nalagas na ang kulapo, pagbuwan ng habagat. Naroon, surahan. Mga kalahating kiluhan. Oy, nakatanggal pa yung surahan. Hindi ko nakita. Ito, orinis, pandagdag. Gitik. Pambinta uli sa mga parakitang. Ganito kalaki ang gusto ng mga parakitang. At pag hinulab, maraming kawil ang malalagyan ng pamain. Diyan sa unahan. Hanap, oy, na ito. Sumalubong sa atin. Nagulat pati ako. Ngayon, tinamaan. Maganda talagang mamana pag didilim ang isda maamo. Pero matagal pa ang sikat ng buwan mga kapaders. Oras pa lang ngayon, alas 10:37. Mahaba-haba pang oras ang ating paglalangoy mga kapaders. Baka umahon kami, mag-aalauna. Uy, urinis na naman. Siguraduhin ko na ito. Pambinta uli sa mga parakitang. Gitik na naman. Ang urinis kaya, pinapasiguro ko pagpana. Persado kaya pag di nagitik mga kapaders. Natitiko ang stainless ng pana pag di nagitik.
Andito mga kapaders yung kasamahan ko sa unahan. Sininyasan ako at may pugitang nakasuot sa butas. Mapatulong sa atin. Ayan, inalis muna yung mga batong maliliit na karang sa butas. At para pagsungkit yung pugita, lumabas kaagad mga kapaders. Sana malaki ang pugita, oy. Para maganda ang sukat mga kapaders. Medyo malaki-laki ito. Ayan, kinikiliti ng mga kapaders ang kasamahan ko at para lumabas. Sige, lumabas ka na dyan. Buti at yung butas mababaw mga kapaders, hindi malalim. Ayan na. Lalabas na mga kapaders. Estimate ko dito, medium na itong pugita. Ayan na. Uy, lalabas din. Ayan na mga kapaders. Uy, humita na lang uy. Oh, babanggaan pa yung urinis. Hala. Ano mga kapaders, pinapahabol-habol ko itong pugita. Titigil ka din dyan. At oras tumigil ka, papanain ko ang pag-ita ng dalawang mata. Sige. Ayan na, tumigil din mga kapaders. Paplangkitaan ko ng maganda. Sigurado ka sa akin pugita ka. Hindi ka makakatakas. Papanain ko na mga kapaders. At baka panain pa ng iba. Unahan pa tayo. Ay hamal yan. Makakatakas pa. Medium lang ito mga kapaders, estimate ko. Pero ayos na. Dito sa amin, ang pugita, ang medium, ang kilo, 130. Hanapan natin, baka mayroong kasawa yung pugita. Baka matsamba. Oy, urinis ito, malaki. Dubulin ko ang rubber ng pana. Gitik na naman. Sentido ang tama. Maisang kilo na ito mga kapaders. Pero parang wala pa. Bahala na kung mailang kilo siya. Ang mahalaga, nahuli natin. Pandagdag uli, pambinta. Masarap itong dinaing, lalo pag mainit ang panahon. Madali lang matuyo ang daing mga kapaders. Hanap tayo na naman. Ito, may nakatago. Lapo-lapo. Lagata ka dyan. Liglig na naman, or kauser. Meron naman tayo pandaradagdag. Diyan sa parteng unahan, baka mayroong kasama. Ating igagala ang kamera. Ganda ng bahura mga kapaders, lalim ng mga butas. Butit walang kulapo dito. Na ito, labahitagod na naman. Saan ka pupunta? Huwag mo akong tatakasan. Bitilya na ito mga kapaders. Magandang bahura ito aming naanudan. Walang kulapo. Bukod sa lahat, barawangan. Hanggang dito muna aking video sa pamamana. Maahon na rin kami at mauwi na. Good morning sa inyong lahat mga kapaders. Na ito na aming huli sa dalawang dive. Ayos man. Magandang klaseng isda ating nahuli. Mga malaking lapu-lapu mga kapaders, karamihan rodilyo, saka mga bigan. Ayan, laki ng bigan. Ayos na ito.
Ito kasama dyan oh.
Maraming maraming salamat Lord sa biyaya kagabi na pinagkaloob mo sa amin.
Kasi talik bago.
Kahit makapal na ang kulapo, may isda pa rin panain nagpakita sa atin.
Oo.
Mayroon pang pugita, kulambutan, nukos na malalaki.
Yeah.
Nakachamba tayo. Mamaya malaman kung ting magkano ating kikitain bawat isa.
Ano?
Three.
Wala yata.
Wala na.
Halata na lang akin.
Bitil lang nga.
Yung ano, may kasamang ano, May bukawin kaya tagat.
May bukawin mo. Ano? Palaman.
Kinain.
<laughs> Grabe ang gutom.
Hindi kasi ano. Hindi, sa ano na lang yan.
Napasubo ka.
Sa boom na lang yan siya.
Ano, matalas ang kuwan.
Aba, umungila yung daliri niya nakasuot ang kuwan. Yan ay matalas.
Sa stress.
Sa stress.
Hindi ito magkakita ito ay.
Hindi mo kinukuha.
Para lang yung sa
Bayahin yung bulan.
Sa magbabanagan yun, ano?
Si Bani Bidoy.
Pinatatawa pa daw.
Sa magbabanagan yun.
Ayan. Eh, babaga mo, bukawin.
Nabili akong alatan.
Ano?
Isa.
Loko.
Budiga?
Panalop sa budiga.
Wala nang iba.
Pag tayo pagyari na, dyan natin lagay.
Ayan, kulambutan.
Ha?
Maupak ang kulambutan.
Ay, lagay mo na dyan.
May sama na natin dito.
Hindi.
Ayun.
Iba yung presyo
Na yan.
Nay.
Jackpot.
Ilan? 1, 3. Mababa na presyo ng ano, kulambutan.
Wala, titi na. Sa ibabaw na eh.
Meron pa.
Yep.
Yeah.
Wala pang ano.
Lima.
Lima.
Ano na nga ang tawag dito?
Si
Bato, kulambutan.
Ito na mga kapaders yung ating kinita lahat-lahat sa isda. 3,643. Ito yung ating gastos, 337. Ito yung natira, 3,306. Pinaglima. Panglima yung bangka mga kapaders. Ito yung partihan bawat isa, 661. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. Meron tayong pambiling bigas, pang asukal kape, pandayap sa tutoy, pati na rin ang pangtinapay mga kapaders. Maraming salamat na rin sa ating karagatan. Kahit padumi na ang bahura, meron pa rin isdang panain. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa mga OFW dyan. Maraming salamat din po sa mga nag-subscribe at pag-share ng ating video. At maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless. Ingat tayong lahat.